Hey guys! Work na si Kindness! Yan. So, hindi tayo naka-uniforme guys dahil ito po ang patakaran ng rules ng company po ni Kindness na kapag regular employee, bawal po sa amin ang maka-uniforme po sa labas. Alright? Ayan. So, please po, samahan niyo po ako guys sa buong araw at gabi po na aking pag-vlog ngayon. Today is Friday po. Alright, let's go! Baka malate si Kindness. <laughs> Alright guys, tayo na po ay aalis na dahil baka malate po si Kindness. Alright, so ito guys, hindi naman ito ngayon ko lang siya na vlog. Actually, last year po na-vlog ko na rin po siya. Yan po. So ngayon is, ito po yung update ko lang po bilang regular employee po sa Japan si Kindness. So lilinawin ko lang po, hindi po ako lumipat ng ibang company. Ayan, so yan po guys is may offer lang po sa akin yung kung saan po ako nagtatrabaho guys na maging regular employee. Ayan, sa loob po ng 8 years na po si Kindness sa workplace ko po. Ayan, so hindi naman isang beses lang ako naalok. Ayan po, so pinag-iisipan ko rin po. So ito guys, pinapakita ko po sa inyo. Ayan, so it's better po na mas maaga po bumiyahe. Katulad po nito guys, may mga inaayos sa daan. So hindi na po ako didiretso doon guys dahil halos po ito guys may inaayos sa daan ngayon. Okay, so mag-shortcut na po palagi si Kindness. Okay, so ito po talaga yung natural na daanan ko. Kaya lang kung napansin niyo po sa tabi ko yung kulay orange na po yan guys, mga warning device. Dyan po dapat ako na lane pero sinarado po nila. Alright, ayan po. So ayan guys, at patuloy pa rin tayo ngayon sa aking biyahe po hanggang sa makarating po tayo sa aking workplace ko po, sa aking parking area mismo. So dito guys, kung po pwede talaga, hindi po ina-allowed na yung magdaan tayo ng mga shortcut. So ingat rin po tayo sa mga dinadaanan natin na mga Shortcut dahil may mga oras po dito sa Japan guys. Actually makikita naman po yan guys. May mga oras po na bawal po tayong pumasok dyan. Kung sakaling may pulis po at pumasok po tayo sa ganyang oras, sigurado po huli po tayo. Alright, ayan po. At syempre guys, isa sa malaking abala po niyan, magbabayad ka pa po, may penalty at higit sa lahat, may magkaroon po ng points po yung iyong license po. Tapos sa renewal nyo po, madalas mangyayari, instead na magiging gold po kayo, babalik po kayo sa dati nyo po. Alright? Ayan. So, mas ito po yung pinakamainam na mag-ingat din po tayo sa mga daanan po dito sa Japan. So, bakit po mag-ingat po tayo guys sa mga may mga oras na limitado lang po pwede tayong pumasok. Dahil po lalo na kapag sa umaga or hapon, papasok at uwian ng mga bata, yung mga estudyante po dito sa Japan. Okay, katulad po niyan guys, masikip po ang daan na dinadaanan ni Kindnesh. Kaya ingat din po talaga tayo at higit sa lahat, speed din po dyan. Medyo mas 40 lang po ang pwedeng takbuhin natin dyan. Yan. At lalo na po kapag malapit na po tayo dyan guys sa mga school, madalas 30 lang po ang speed. Hindi po tayo pwedeng lalagpas lalo na kapag may mga pulis, dahil minsan talaga may mga pulis po malapit sa mga school kung saan naglalakad yung mga estudyante. Alright? So ayan guys, update ko po sa mamaya sa inyo pagdating natin. Ayan guys, nakarating na po si Kindnesh sa parking area po. And then, mula po nung naging regular employee na po si Kindnesh guys, bawal na po kami na maka-uniforme po. Dati yung mga nakaraang vlog ko, nakaka-uniform pa po si Kindnesh papunta sa work. Pero sa rules po dito sa amin, mga regular employee, pinagbabawal po na suotin namin yung uniforme. Dahil unang-una, pinaprotektahan lang po ang pangalan po ng company. Okay? Kaya kahit sa loob, bawal po si Kindnesh talaga mag-vlog. Ayan, mas mahigpit po lalo. Alright? So, ayan guys, isa ito ngayon sa mga share ni Kindnesh ngayon sa vlog ko po. Kung ano ba yung buhay-buhay pa rin ko po dito sa Japan. Na ito yung ano guys, ito yung talaga yung natural na araw ko po. Monday to Friday, trabaho. Ito po yung nakita niyo po yung mga daan, binabaybay ko. <laughs> Ayan, so yan po yung araw-araw na binabiyahe ni Kindnesh. Depende po. Kaya napansin niyo po maraming daan ang Nadadaanan ko kasi kapag once na may mga aksidente sa daan, pwede tayong dumaan sa kabila. Yan, para makaiwas tayo guys na malate yan. So maraming daanan po na ginagawa palagi ang Japan. Yan. So kaya minsan nakakaiwas din yun sa mga traffic. Okay? Ayan, so yan guys, at nandito na po ako ngayon sa parking area. And then syempre maglalakad na naman ako guys papunta doon sa loob ng workplace ko po para magbihis. Ayan, so may mga kanya-kanya kaming locker. Alright? Alright guys, at ngayon po, ito na po yung palagi ko pong nilalakad tuwing umaga at saka sa uwian guys. So medyo may distansya po sa aking workplace ang aking parking area. Ayan, so sa mga nakapagsubaybay na po palagi guys, alam ko po is alam niyo na yun po kung saan ang at ano ilang minuto din ang mga lakad ni Kindness papunta po sa aking workplace. Ayan, so sa mga bago pa po, ito po yung ano namin dito sa Japan guys. Kung napansin niyo po kasi marami pong mga company dito. Ayan, kaya yung mga parking area medyo may distansya rin po. Alright? Yan po guys. At syempre wala pang mga bulaklak. Ito yung mga dadaanan ni Kindness na mga bulaklak kapag naglalakad ako dito. At minsan pinipicturan ko pa yan. Okay, ayan po. And then ngayon po is nasa loob na po tayo guys ng company. Ayan, nag-time in na po si Kindness at diretso tayo sa locker mismo para magbihis po tayo guys. Alright, ayan po. So nakapasok na po tayo. Ngayon guys, i-share ko po sa inyo. Dati ganitong locker po ang gamit ni Kindness. Medyo maliit po siya. Pero nung naging regular employee na po ako guys, ito na po siya yung nakikita niyo po yung mahaba po na locker. So dyan na po si Kindness ngayon. Alright, ayan po. So konti na lang guys at magbibihis-bihis muna si Kindness para okay na po ang ating mga damit. Ayan, tapos ngayon guys is nasa loob na po ng toilet muna si Kindness guys. Kailangan ko munang ayusin yung aking buhok dahil nga po bawal po ang nakalugay po yung buhok natin. So kailangan po nakapusod. So ganun pa rin po guys sa mga nakarang upload ko. Ang sombrero lang po ang kaibahan talaga. Iba na po yung kulay natin ng ating sombrero at palaging nakapusod. And then ayan guys, nasa second floor na po ako guys. Pagkatapos ko po doon magbihis, ito na pong ginawa ni Kindness yung aking baon. Alright. So nilagay ko muna sa refrigerator para hindi mapanis. Yan po palagi. At syempre hindi nawala sa akin ang yogurt. So pwede naman tayo dyan guys sa mismong company po ng mga pagkain nila. Kaya lang minsan nanghinayang ako kasi hindi ko nga po mauubos. And then wala namang problema dahil may mga Oven naman po, pwede natin na initin ang ating baon na galing po sa refrigerator. At syempre, higit sa lahat, hindi na po ako nagdadala ng water dahil mismo po dito is free po yung aming water, yung oolong tea and green tea. Ayan. So marami po klase-klaseng tsaa ang Japan guys, hindi lang po iisa. At yan guys, mamili ka lang po malamig or mainit. So madalas ang ginagawa ni Kindness is, ang kinukuha ko po dyan guys is una is mainit, then after that is malamig. Yan po, parang nagiging warm water po ang iniinom natin. Alright, ayan po. So tapos na po ako guys sa lahat-lahat. Naka-uniforme na. And then nalagay ko na sa ref yung aking bauna. Nakakuha na ako ng tubig para pag malapit na po kasi ilang minutes na lang mag-start na po ang work ni Kindness. At maya-maya update ko lang po sa inyo lahat-lahat guys. So ayan guys, after 4 hours sa wakas, ayan, so mag-lunch break na po kami at nainit ko na po yung aking baon. Cheese hamburger po ang baon ni Kindness and yogurt po. So hindi ko na po siya na-vlog yung aking mga break time dahil 10 minutes lang po ang break time namin. Then sa ngayon is uwian na po. Sa wakas natapos rin po namin ang 10 hours na trabaho ni Kindness. Right guys, uwi na po si Kindness. And syempre guys, hindi pa tayo didiretso umuwi ng bahay. Ayan, so ito yung buhay-buhay ni Kindness sa Japan guys. So ngayon is medyo malamig na po ang weather dito sa Japan. Kaya kung napansin niyo po guys sa mga nakaraang upload ko, ang alas 7 is hindi pa madilim. Ngayon, madilim na po siya guys dahil winter na po. Ayan. Kaya kanina napansin niyo po kayo ng umaga papunta ko dito, yung damit ko po medyo mahaba na po. Yung pang winter na po talaga. Alright, so naglalakad na naman si Kindness guys. Papunta na po ako sa parking area. And then pupunta po tayo sa Aeon Mall dahil bibili tayo ng pagkain. Dahil ngayon is Friday. Gusto lang ng anak ko, may pabinabili siya na food trip na naman si Kindness ba no? Ayan. So ayan guys, kunting bili lang ako tapos i-share ko rin po sa inyo pag ganitong oras, marami pong madadatnan natin na yung mga binibenta mga pagkain nila is halos kalahati na po yung presyo. Okay? Ayan. So punta muna tayo sa parking area.
Alright guys, at nandito na po si Kindness sa sasakyan. So, di ba nakita niyo po yung mukha ni Kindness? Tuwang-tuwa po guys dahil nakaraos na naman po sa Monday to Friday na trabaho. Ayan. And then good news dahil wala po kaming pasok bukas ng Sabado. At syempre, babiyahe po si Kindness bukas guys dahil sa Monday po, holiday po sa Japan. Okay? So, bihira lang po yun guys. Nakasali po yung aming, yung workplace ko po na may na-holiday kami ng Monday. Ayan. Tapos, magkasabay pa kami ng husband ko. Kaya, ayan guys, abangan nyo rin po kung sa biyahe ni Kindness bukas. O, diba? So, ngayon, dito muna tayo guys sa parking area ko po. And then, pupunta po tayo sa Aeon Mall guys. Tulad na nabanggit ko po. Bibili tayo ng mga pagkain doon. And then, ipapakita ko sa inyo guys kapag ganitong oras, sana may maabutan pa ako, no. Yung mga itinatawag nila na hangaku, yung halos, kasi yung mga pagkain kasi guys, kailangan ma-dispose na yan eh. Hindi pwedeng ipagpabukas. Kaya nagiging mura lang siya. Alright? Ayan po, so samahan niyo po muna ako doon guys sa Aeon Mall. Bibili tayo ng kung ano-ano lang. Yan, para hindi na magluto si Kindness ba, di ba? <laughs> Alright! Ayan po. Alright guys, at nasa Aeon Mall na po tayo. Ayan, so nakapark na po si Kindness guys. Kaya let's go. So malayo na ang parking ni Kindness dahil ang daming tao po kahit gabi na. Dahil nga po Friday, madalas nandito rin yung mga Hapon guys. Nagpo-food trip rin ito sa mga restaurant dito. Alright, so mamaya-maya is update ko po kayo guys kapag ano-ano yung mga tinitinda nila doon sa loob. Alright guys, at ayan po, nandito na po tayo sa loob mismo ng Aeon Mall. Ayan, so dito guys, nandito lang ako banda sa may supermarket po. So hindi na po ako pwedeng gumala doon dahil wala na akong time. Ayan po, ang gusto ko lang po dito guys ay yung mga pagkain po mismo, mga ulam. So napansin niyo po guys, may mga ibang presyo na po. Ayan po, nakita niyo po yung kulay orange na may sa gilid po may pula. Ibig sabihin yan, naka-sale na po lahat ng mga pagkain na yan, okay? So, nagbagsak ang presyo. So, dito sa Japan guys, madalas yung mga tao dito late po sila namamalengke. Kasi nga po, mas gusto rin po namin guys kasi nga halos kalahati. Katulad po niyan, ang price niya is 100 yen. Nagiging 50 yen na lang po. So yan po yung tinatawag na hangaku. Kung hindi, kalahati na lang po ang presyo niyan.
Okay, so ayan guys, kukuha po tayo. Yan po is kamote na may harina. Yan po ang kinuha ngayon ni Kindness. So dito naman tayo banda guys at sinishare ko po talaga sa inyo kung katulad po nito mga malalaking mall, kahit hindi po malalaking mall, yung ordinaryo lang din po na mga supermarket dito sa Japan. Kapag ganitong mga oras po, nagbabagsak talaga sila ng presyo. Kasi ang expiration po ng pagkain dito guys, napaka-stricto po. Once kasi yung expiration natin is hanggang ngayong araw na yan, hindi na po pwedeng ibenta yan kinabukasan. So ang mga Hapon din, hindi rin po kami bumibili kapag expired na po siya. Alright? So mas mabuti po guys para hindi rin sila malugi. Ayan, binabagsak na po nila yung presyo. Alright? Ayan po guys, nagiging 100 yen na lang po mahigit or piso mahigit na lang po ang nabibili ngayon ng mga ulam ni Kindness. O diba? So ito din po yung mga technique ng mga Japanese guys na galing po sa trabaho dahil nga po busy po talaga, yung madalas may mga overtime po tayo. Ayan po guys, isa sa mga isinishare ni Kindness, dito na po kami namimili. Yan. So minsan ito yung hindi ka na po magluluto kaysa po gagamit pa tayo ng gas at mas maraming oras pa ang hintayin natin bago tayo makakain. Okay, so ayan guys, andito naman po si Kindness sa mga kanin. So bakit nga po ba may binibentang kanin ang mga Japanese? Dahil nga po, yung iba kasi, hindi na po sila nagluluto ng kanin dahil yung iba nakatira po lamang po sila mag-isa po sa apartment. So madalas, it's better po hindi na sila magluto. Madalas bumibili na lang po sila sa labas dahil nakikita nyo naman po, healthy naman po ang mga binibenta talaga ng mga Japanese food po dito sa Japan. Okay? So higit sa lahat, malinis. Ayan po, may takip talaga siya. May expiration po na nakalagay. Ayan. So, iba't iba po. So, pinapakita ko lang po talaga sa inyong lahat ngayon guys kung gaano ba sila ka ingat sa mga pagkain. Kaya, ito po ang diskarte ng mga negosyante dito sa Japan. Instead na malugi or matapon na lang, yan po ang ginagawa nila. Halos nagiging kalahati na lang po ang presyo ng mga pagkain. Yan. So, sa pagdating po sa pagkain, ulitin ko lang po, napaka-stricto po ang Japan. Okay? So, kaya bawal po silang lumabag sa batas kung ano po yung mga rules po kapag magtinda po dito. Ayan. So, kaya katulad po ng nabanggit ko noon, pwede tayong magbenta-benta ng mga pagkain guys, pero need po din natin na kumuha ng license. Ayan, yun nga lang po, sundin din po talaga natin ang rules. Napakadali lang pong kumuha ng license dito sa Japan kung gusto mo pong magnegosyo ng mga pagkain. Ayan, lalo na po kapag maraming mga Pilipino. Yun nga lang po, marami ka pong susundin na mga rules po dito. Alright, so ayan guys, hanggang ngayon nilibot ko pa po sa inyo dahil pinapakita ko po lahat. Ay actually guys, hindi ko siya lahat na vlog kasi nga po yung iba, pinipili ko lang yung mga pwede natin na bilhin. Ayan po. So doon lang po ako nakafocus kung saan po pwede natin na kunin. Ayan. So halos marami-rami na rin po ang nabili ni Kindness na mga pagkain po namin guys. Actually dalawa lang po kami ng anak ko. And then ayan po guys, ito po yung mga isda o yung mga sashimi. Ayan, so lahat po guys, naka-sale din po yan. Ayan po, may mga ibang label na tatak orange na may red. So halos naka-sale po yan. And then tingnan nyo naman po guys, mas maraming namamalengke sa gabi. Kaya ngayon, ayan po ay halos marami na rin ang bumibili. Yan, at nauubos po talaga yan. Kapag kapasok po tayo dito guys ng alas 9, kasi 10 po ang sarado ng Aeon Mall, wala ka na pong maabutan dito dahil mas maraming namimili po pagdating ng alas 7 ng gabi. Alright? So ayan guys, dito po tayo sa favorite po ni Kindness, ang gyoza. Ayan po, at malaki pa ang gyoza ang binibenta nila dito at syempre napakamura lang din po. Halos kalahatin din po ang ibang nakuha natin dito ng mga presyo ng mga pagkain guys. At syempre guys, kukuha po tayo para naman makauwi na tayo guys at almost kompleto na po yung mga gustong kainin ni Kindness at ng aking unika iha po. Alright, ayan. So this time naman guys, nagdagdag lang po ako guys ng konti sa aking grocery ngayon. May hotdog tayo para sa umaga naman po. Magluluto naman po si Kindness dahil panggabi po ang aking husband, so need ko rin po magluto. And then, syempre, nakakuha rin po ako guys ng kamote at napakamura lang po at napakatamis na kamote niyan na brand. Ayan. So, kumuha po tayo guys para mas masarap yung ating almusal kinabukasan. Alright? Ayan po at malapit na po tayo guys at babayaran na natin, almost kompleto na po talaga ang mga nag-grocery ni Kindness ngayon. Ayan po. So papunta na po tayo ngayon guys sa teller at para makauwi na rin po.
Alright guys, at sa wakas, makauwi na rin po si Kindness. Ayan. So mag alas 9 na po ng gabi guys. <laughs> Okay lang po dahil need ko lang po talaga bumili ng pagkain para sa aking unika iha and then bukas po na pang breakfast namin guys. Ayan. Okay. Alright guys, tapos na po ako dun sa Aeon Mall guys. So yun lang po talaga ang sadya ni Kindness. Makabili ako ng pangkain-kain namin ngayon ng anak ko. And then since wala kasi ang husband ko ngayon is panggabi po siya. And then sa umaga, bumili na rin ako guys ng pang almusal po. Ayan. So pagkain ano pa rin guys, Pinoy diskarte <laughs> na ano. So nandito lang, binibili din namin lahat dito sa loob po ng Aeon Mall. Ayan po. So ito po yung mga ano guys, mga isa sa mga sinishare ngayon ni Kindness. Isa sa mga kino-content ko po. Actually, hindi naman ngayon ko lang po siya na content. Ito po ay pinapakita ko po sa inyo. Ito yung ano ko guys, buhay sa Japan. Ito po talaga yun. Ang mga tao dito halos busy sa trabaho. Ayan, umaga pa lang, gising na, madaling araw. And then katulad ngayon, naabutan na si Kindness ng dilim. Ayan po. So, ganyan po kabisi dito guys. Kaya kung napansin niyo po tuwing vlog ko, mahalaga sa akin ang oras. Dahil nga po, Monday to Friday, yun po yung ano, yun po yung grabe yung ano namin sa trabaho. Yan. So, kung napansin niyo po guys, minsan kapag mga premiere ni Kindness, palaging nagmamadali yung mga video ko po, ayan. Dahil yung oras ko nga po is palagi kong nakabudget po yan guys, ayan. Kumbaga, binabalance ko lang po talaga. Okay, so yun po yung isa sa mga pinapakita ko po sa inyo na ang ganito kahalaga po talaga ang oras sa Japan. Okay, ayan po. So kapag napansin nyo guys, kapag Sabado, Linggo, wala kaming pasok, yun yung time na namamasyal kami, nagbabanding. Yan, so madalas hindi ako nagpe-premiere ng Sabado, hindi ako nag-upload sa YouTube ng Sabado, kung napansin nyo po, at Linggo, dahil nagbigay oras po ako para sa pamilya. Ayan, dahil dito po sa Japan guys, kumbaga, subsob ka po talaga sa trabaho dito. Yung mga hindi pa po nakapunta ng Japan, ikaw yung magsusurrender sa trabaho dito. Yan po. Kaya, oo, lucky dahil may trabaho tayo, pero yung iba din, stress. Ayan, stress kasi nga po, pagod, puro trabaho, pag-uwi sa bahay, magluluto, tapos bukas ulit gising na maaga. Yan po yung daily routine po ni Kindness. Alright? So, yan po. So, isa po ang YouTube na nakatulong kay Kindness na happy ako. Ayan, masaya ako. Hindi kasi ako nag-expect na kung ano-ano guys. Basta mag-upload lang ako na mag-upload. Thank you po sa inyong mga suporta. Nandiyan kayo palagi.
Ay, daghang salamat gid permente. Yan, di ba? Kabisaya gid si Kindness. Ay, yan, thank you po talaga. So, yan guys, pauwi na po si Kindness. At dahil naghihintay po yung aking unika iha, abutan na tayo ng dilim guys. So, yan po yung isa sa mga update ko rin po sa trabaho ko po. Ayan, na regular employee na po si Kindness. Pero iba naman po ang uniform natin. Hindi na tayo pwede maka-uniforme sa labas. Alright? Ayan po guys. So, siguro yun na lang po ang aking mga masasabi ngayon. Yan po. So, yun po yung aking update sa aking trabaho. At isigit pa sa lahat guys, hirit ko pala sa inyo. Sa mga kababayan ko po na nahirapan po mag-decide, na alam ko may mga nag-aalok din po sa inyo na magiging regular employee. Ayan. So, i-share ko po muna guys. Ang sahod po is fix na po siya isang buwan. Alright? Fix po siya isang buwan, hindi po per hour. Kasi dati ako, nung nasa agency ako or haking kaisha, per hour po ang sahod ni Kindness. Ngayon, fix po na isang buwan. Okay? Ayan. Ang kaibahan, at pangalawang kaibahan po, syempre kapag regular employee, may bonus po. Ayan. So, alamin niyo lang po guys, sa mga inaalok rin po ng company na maging regular employee ko na naguguluhan po kayo. Alamin niyo na, magtanong-tanong din po kayo sa company kung ano po yung mga rules nila. Okay? Dahil si Kindness, hindi lang naman po isang beses ako inalok na maging regular employee. Pinag-iisipan ko rin po bago ako nag-oo. Okay? Ayan po. So, syempre, pag maganda ang offer, why not, diba? Ayan po. Isa sa mga sinishare ni Kindness. Alright! Ayan po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys, sa panonood po. And bye-bye! <laughs> Drive muna si Kindness. Ayan, bawal mag-drive na nakagamit ng cellphone. Okay? Good night, guys! Thank you for watching po.